Hey guys, welcome to my vlog. So for today's video, two stories bus. Ayan guys, so bakit kaya wala sa Pinas at meron sa ibang bansa, ano? So ito yung makikita sa London guys. Ito yung bus ng London. So a nice place. Talagang ang ganda ng London kung titingnan natin kasi malinis. Ayan, so more on ano sila talaga guys, uh, napaka-organize nila at saka cleanliness talaga yung ginagawa nila sa paligid. So pinapahalagahan nila yung kalikasan. Ayan guys. So bakit kaya no sa London may two stories ano bus, tapos dito sa Pilipinas kahit isa wala? So nagtataka lang ako dahil sila ba talaga yung rich na, na bansa? So sana magkaroon din kahit isa o dalawa, ma-experience lang din naman. Baka iniisip kasi ng iba, maraming kamote dito sa Pilipinas, more on accident. So yun lang naman nakapagtataka guys no, dahil hindi sa lahat ng bagay kompleto yung Pilipinas. So mayroon talagang hindi advance sa technology kumbaga. So iba nakaka-experience na pag lumuwas ka ng ibang bansa dito, 'di ba? Pag sa Pinas ka lang, di ka makaka-experience ng ganito. So okay lang naman na na wala, pero mas maganda sana na maka-experience din natin ano. Sometimes, mga ganon kung may mga trip kayo. So ayan guys, kakaiba talaga yung place sa London at mga transportation nila, organized talaga. Tsaka sumusunod sila sa rules, kumbaga. Tsaka madahan lang talaga yung pagpapatakbo nila. So aware sila sa mga aksidente kung sa titingnan natin, ayan o. Kahit medyo traffic, talagang ano lang talaga siya, mm, swabe yung mga takbo ng mga sasakyan. So kung ano ba guys yung masasabi nyo, comment down below na lang guys. Basta napakaganda ng London sa picture na to, sa video na to, sa mga nakikita ko. Ayan, so happy kasi parang nandun na rin ako ano. So this video is nakuha ko lang din naman to sa Facebook. Nakita ko lang din naman. Ayan, so gusto ko lang din kasi guys na i-share about sa mga place na mga nagta-travel. Ayan, mas gusto ko kasi yung travel vlog kumbaga, or more on sasakyan na gumagamit ng sasakyan sa content.
Ayan, so maganda yung ano nila, ano, malinis talaga yung paligid nila dito. Saka ang kinagandahan kasi guys, talagang, ah, ang mga tao sumusunod talaga sa batas. Ayan. So marami naririnig ako na ganun talaga. Ayan, sa pag sa ibang bansa. Ayan, so sana, 'di ba, mga ano, mga mayayamang bansa, no? Sana tularan din ng Pilipinas para yung buhay natin tumagal, hindi puro aksidente na lang yung nababalita sa lugar natin. Ayan guys, so sa nakikita ko kasi guys, yung London talaga is malamig na ano, kasi yung mga kahoy niya walang dahon. Ayan oh. So healthy sila doon kumbaga. But mas healthy rin naman dito kung, kung nagtatanim tayo at magsipag tayo na mag-exercise, mas nakaka-healthy din naman dito. Tsaka kumakain tayo ng tama. So, continue watching lang guys and comment kayo kung mayroon kayong masasabi. Ayan, so babasahin natin yan. Like and subscribe to my YouTube channel. Maraming salamat po. Continue lang po kayo ng watch. Ayan, so parang nakapunta ka na rin ng London. Thank you. Thank you for watching.
Beresford Road. One four one two London Bridge.